Na mabisita, ha?
Mhm.
Special tong araw na to dahil tayo binisita sa ating studio.
Yes. Kahit maulan.
Oo, ng isang uh, political analyst po sa katauhan po ni Professor Froilan Calilung. Professor Calilung, good morning po.
Good morning po.
Nakita ka na rin namin ng personal.
Yes.
Jon Ibañez, Drew Nacino, live na
Yes.
Good morning, good morning po.
po tayo sa D W I Z.
Good morning, good morning, good morning po.
Paki-extend mo lang yung kamay ko. <laughs>
<laughs> Magandang umaga po sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Thank you for having me here in the studio.
Alright. Ay, kami po ang magpapasalamat, Professor Calilung, dahil alam naman natin, special tong araw na ito. Dahil SONA, ah, sa kabila po ng uh, buhos ng ulan, eh, kayo po ay nakarating ng maluwalhati at ligtas sa amin pong uh, himpilan. Alright, so direct to the point na katanungan na, ano po ang inaasahan sa ikaapat na SONA ni Pangulong Marcos ngayong araw na ito, Professor Calilung?
Well, uh, since pang-apat na to, no? So we are already in the, kumbaga, halfway through his uh, administration. So ang inaasahan ko rito is not just a uh, parang reassessment of uh, what uh, he uh, ironed out for us last year. Pero ang maganda rito makita natin is mula nung twenty twenty-two, no? Ano na ba yung mga nangyari talaga? Ano na ba na, mga nasa, naisakatuparan? Ano ba yung mga hindi tayo masyadong uh, pinalad na makuha?
Mm-hmm.
Mhm.
Uh, remember that the SONA is a report to the public, ano? At ang uh, hindi lamang yung mga uh, nagawa ang uh, kinakailangan ditong mailatag ng ating Pangulo, kundi ano rin yung mga shortcomings uh, uh, apparently, no?
Mm-hmm.
Pero ang uh, inaasahan ko rito, sana magkaroon ng mga surpri- surprise uh, uh, aspects or contents yung kanyang uh, speech.
Mm-hmm. Alright.
Last year, it was the ban on
Pogo.
Pogo,
Pogo,
Alright.
mm.
right? Uh, I hope right now he will uh, ban uh, entirely itong online gambling.
Iyon ang nakikita namin, isa sa mga mukhang
Yun ang inaabangan na
Yun ang, uh, yes, uh, yes po.
isosorpresa ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA. And at the same time, yung ilang mga krimen na uh, malalaki.
Yes po.
Mm.
Alright? Itong impeachment, baka pwedeng isama to. What do you think, Prof?
Um, normally, yung mga dis, uh, divisive and highly partisan issues na masyad,
Supposedly not.
Mm.
political masyado,
Uh,
Mm.
hindi yan masyadong uh, na-amplify ng ating
alright.
Mm.
Pangulo. Pero uh, maybe, maybe he could uh, still say, say or mention about impeachment, pero ang ilalatag niya rito yung kanyang stance na
Okay.
Mhm.
hindi siya pabor na maituloy ito, na the, the, the usual, the usual rito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hindi siya makikialam at hindi siya makikialam.
Yes.
Pero sa usapin ng binabanggit mong online gambling, uh, Professor Calilung, hindi pa masyadong, uh, kumbaga, double whammy na to sa pinagka, pinagkukunan ng pondo ng pamahalaan kung ito pa mismo, after ng total ban sa Pogo,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
eh, iba ipag-uutos ng Pangulo, online gambling, which alam naman natin legal.
Yeah.
Yes.
Pero may mga sumisingit na illegal.
Mm-hmm.
At nagpo-produce yan
Yes.
Oo, bilyon ito.
ng bilyong
Bilyong pisong
Yeah.
piso ang pinoproduce niyan.
uh, kita ito.
Yeah, that's true. But then again, we try to look also at the moral dimension. Ano?
Mm-hmm.
Kung alin ba rito ang mas mabigat. Uh, uh, kung uh, titignan natin, may mga nananalo pero mas maraming <laughs> pamilya ang nasisira because of this widespread online
Mm.
Mm-hmm.
gambling, ano? And siguro ang mas magandang uh, tignan natin dito, and I think na isa katuparan naman na to, may mga panibago naman tayong mga legislated revenue stream mechanisms, no?
Mm.
Mm-hmm.
Like yung uh, recently yung um, twenty percent additional tax on passive income, among others.
Aray.
No? So uh, what I mean is mas ano, mas ma-appreciate ng publiko, no? Karamihan sa atin na talagang hindi naman uh, nag-involve dito sa online gambling, kung magkakaroon talaga tayo ng kumbaga parang uh, mekanismo para ipatigil na talaga itong uh, online gambling.
Mm. Mm. Prof, uh, sa tingin mo ba ibibida rin ni Pangulong Marcos yung kanyang recent travel sa sa U S?
<laughs> Isusunod ko na yun eh. Yung, yung napakalaking one percent deduction sa
Yeah.
I mean, do you, uh, do you, kumbaga inaasahan mo, ho-, are you hoping, uh, or <laughs> kumbaga, expecting ba natin na pag, karapat dapat bang ipagmalaki o ano?
tariff. Expecting, do you expect na ipagmamalaki ng Pangulo yan mamaya?
I, I, I believe that the speech has been done uh, weeks before, no,
Mm.
Mm.
uh, na siya ay nakapag-travel. I don't know kung uh, isasama pa, may isisingit.
May sisingit.
Mm.
Pero kung sa ganang akin, tingin ko mas mahalag, mas maganda na wag na lang banggitin, ano, dahil nga hindi maganda yung optics, hindi maganda yung uh, yung kabuuan nung
Mm-hmm.
Mm.
uh, nangyaring uh, pagpunta niya ron, dahil nga kung tutusin, hindi lang yung one percent na reduction ang dapat nating tingnan dito, kundi yung zero percent imposition natin sa taripa na mga, mga goods and uh, commodities coming from the U S.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, it does not really uh, paint a good picture, no, ng isang leader na kaya talagang sinasabi nga makipag-negotiate.
Mm-hmm.
Because I feel that there was really no negotiation at all that took place.
Tough negotiator, ayon mismo kay U S President Donald Trump.
No, it's a case of uh, take it or leave it, tingin ko eh.
<laughs>
Uh, hindi <laughs> naman nakapag-negotiate.
Pa- Parang, uh, Prof, sorry ah, parang pag sinabing you're a tough negotiator, pero tapos na.
Ah. Ah.
Uh,
Wala na tayong masasabi, wala ka nang pwedeng sabihin, okay na.
May pa may pasubali pa yun, di ba?
Sundin mo o hindi. Wala ka, oh, <laughs> tough
May mga may
yeah.
pa yun ha.
pasubali pa eh.
Yeah.
Pero uh, ang sa akin lang, ah, Prof, tama ba na tutukan nating anggulo itong uh, one percent tariff na ito o yung magandang aspeto na kauna-unahang Asian leader na ininbitahan ni President Trump para makipag-meeting sa kanya in the U S?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba yun ang mas magandang anggulo?
Well, uh, po pwede naman, ano? But then again, ang titingnan din natin dito is uh, several other ASEAN leaders were able to actually have a meeting with him, although not personal, no?
Oo. Mm-hmm.
Pero mas makikita natin, mas tangible yung mga naging resulta.
Oo.
Uh, like like the the phone call of the Indonesian
Oh, yun
Mm-hmm, mm-hmm,
uh,
lang.
mm-hmm.
president, no? So, uh, ibig
Kailangan pala telepono, pwede na.
Oo.
yeah, ibig sabihin substantial yung naging pagbaba sa tariff requirement sa kanila, pero sa atin, gumastos pa tayo, malaking contingent yung dinala natin doon all the while para lang sa isang one percent.
<laughs> Oo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And to think tayo ay traditional ally and a partner of the U S in
Mm-hmm.
Hindi lang traditional ar- ally, di ba, Prof?
Southeast Asia.
Matagal na.
Napak tayo yung uh,
Historical, <laughs> yeah.
Oo.
historical, di ba?
Yeah.
At yan yung
Pinakamatagal.
Right.
binabanggit namin ni, Kru, ni Kuyang Drew, mga, mga kabalitaan, kabalitaktakan, Professor Calilung. Mukhang nagkamali tayo ng banggit. Hindi tayo alay.
Yeah. Yeah.
Mm. Alalay.
Alalay.
<laughs>
di ba, ng U S sa pamumuno ni President Donald Trump.
Yeah. Yeah.
Eh, may mga ekonomista rin nagreklamo na sinabi na mukhang uh, tama ba yung term na nagoyo tayo nung pagpunta ron ng Pangulo,
Mm.
Nagulangan.
Yeah, yeah.
nagulangan tayo kasi dehado tayo, sabi ng mga ekonomista.
Mm. Yeah, talagang ano, talagang dehado, no. Uh, number one, syempre yung ating goods and commodities will have to go there, no. And we need to face a stiff nineteen percent tariff.
Mm-hmm.
Whereas sa kanila, malayong makakapasok dito sa atin, walang masyadong magiging problema.
Mm-hmm.
And you know, in this Asian era of globalization and economic trade liberalization, talagang nasa losing end tayo rito
Mm-hmm.
Mm.
kahit saan <laughs> anggulo natin tignan.
Kahit anggulo.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm.
So tama ba yung mungkahi ng ilan na maghanap na tayo ng panibagong alay na hindi tayo gagawing alalay?
Well, uh, that is supposed to be the ano the the right path to take, no?
Mm-hmm.
And uh, yun nga yung binabanggit ng ilan na that siguro we need to look outward, no?
Mm.
And of course, I don't think the president will be interested in looking at China because China
Yun nga iniisip ko eh.
Yeah.
<laughs>
Mm.
<laughs> Baka biglang toink, biglang maging China, di ba? I don't think so.
No, I don't I, I don't
Mm.
Uh, uh, uh.
think so. Not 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 in this uh, not in this administration.
Mm-hmm.
Pero there are several other countries that we may be looking into.
Europe. Di ba?
The European
Japan, of
Europe, di ba?
Union,
course.
Japan.
South Korea,
Mm-hmm.
India.
Japan, India.
Mm-hmm.
Actually, mas maganda kung maka, mak- makalinya tayo dun sa tinatawag nating BRICS.
ASEAN, ano? Mm-hmm.
Mm.
The the BRICS, you know, it's a loose economic confederation of Brazil, Russia,
Mm-hmm.
Mm. And China.
India, China. Although China is there, pero ibig sabihin, mas maganda kung makaka-align tayo ron.
Mm-hmm. Pero hindi ba tayo kakainin ng ating pride? Dahil alam natin, Vietnam, Southeast Asia, sa atin lang tumutu-
Yeah. Yeah.
Mm.
Right.
humihingi ng tulong before yan eh.
Yeah.
Tapos tayo ngayon ang bababa sa level na. Sorry for that word ah.
Yeah, yeah.
Pero ganun ang nakikita ko eh. Hindi ba tayo kakainin ng ating pride na bilang mga Pilipino dyan, Professor?
That's true. Well, um, we <laughs> reality bites, di ba?
Mm-hmm.
Sometimes we need to really uh, uh, understand the realities on the ground. Yun ang talagang realidad ngayon, eh, di ba?
Mm-hmm.
Yes, Vietnam used to be a country, siyempre galing sa communist, uh, communism, mahirap.
Mm-hmm.
Pero look at Vietnam right now. The tourism is really booming.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Their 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 uh, trade and infrastructure is really go, going well. And I think it's it all boils down to the kind of governance that they have, you know. So siguro pwede natin gawing modelo, bakit hindi, no? So
Hindi na natin ginaya Singapore, kaya Vietnam na lang ngayon.
Oo nga, Vietnam na.
Di ba?
bakit hindi, di ba?
Eh, sa atin lang humihingi dati ng tulong sa bigas yan eh.
Totoo yan. Totoo yan.
Mm.
Di ba? Sa palay.
Totoo yan.
Pero ngayon tayo na humingi ng tulong.
Sa, sa atin sila natuto.
Yeah.
Sa atin lang natuto yung mga yan, di ba?
Yung mga scholar nila, uh, agricultural uh, scholar, dito
Tinuruan lang ng mga Pilipino yan.
Mm.
nag-aral dun sa may uh, U P, Los Baños, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, uh, Prof, uh, med- papasok ako sa mga local uh, issues, mga local matters.
Yeah. Mm.
Ah.
Yes po.
Of course, uh, magkakasunod yung mga bagyo natin, Kuyang John. At alam naman natin na binaha ang maraming lugar, di ba?
Mm-hmm.
Da, uh, sa tingin mo, do you expect na babanggitin din ito ng Pangulo, lalo yung bilyong-bilyong pisong
Mm-hmm.
Mm-hmm.
flood control project Na
Mm-hmm.
Yeah.
hindi natin hindi natin alam kung ano nang uh, nangyari, uh,
Na binaha rin.
Yeah.
Prof.
Yeah, uh, I think it's really timely, no, na banggitin niya about disaster resilience, lalong-lalo na itong SONA talagang ginagawa to usually July, no,
Mm-hmm.
Mm.
based on the Constitution, na kung saan talagang maulan at maba- ma- nababaha ang ating mga kababayan. I think it's really important na maglatag, no, uh, ng mekanismo na talagang masasabi nating totoo at meron talagang batayan, <laughs> meron talaga tayong paraan para makita kung uh, ano na ba talagang kinahinatnan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because this is billions of, of pesos, no?
Mm-hmm.
Pero hindi na natin nararamdaman.
Hundreds of billions yan.
Hundreds of billions, di ba?
Aha, alright.
So, siguro yung ano, yung sustainability and continuity of the programs is very, very important.
Mm. Alright, marami pa tayong dapat pag-usapan, Professor Calilung, pero kailangan ka muna namin pigilan <laughs> dahil kinakailangan natin magparaan
Oo nga eh. Mm-hmm.
Sure.
ng ating mga commercial. Oras muna sa hudyat. dalawampu't anim na minuto na po makalipas ang ikapito ng umaga.
Oras hatid sa inyo ng Arena.